Sa nakaraang kwento natin ay nagtapos tayo sa matagumpay na paglalaban ni Suyen sa mga taga South Gangbuk High at sumasakay sila sa bisikletang tatlo habang dala-dala ang bag na nakuha nila mula sa South Gangbuk High, at sa pagpapatuloy ng kwento. Nang makarating na sila sa isang playground ay inaya ni Haru na buksan ito habang si Kusa ay natuwa at nasabik. Hinanap ni Suyen ang zipper at nang mabuksan ito, nagulat sila. Tinanong ni Yakuza kung bomba ba ito, ngunit sagot ni Suyen, pain relief patches ang laman. Nagtanong si Yakuza kung ano yun, at ipinaliwanag ni Suyen base sa label na mga tapal ito para sa sakit. Napaisip sila kung ito nga ba ang pinagkakakitaan ng South Gangbuk at kung ito ba'y karaniwang ginagamit ng matatanda. Naisip ni Suyen na baka seryosong nasaktan si Sekang at ginagamit ito bilang cooling patch para hindi antukin. Ngunit biglang napatigil siya at inisip kung paano sila nakakapera sa pamamagitan ng mga patch. Ayon sa kanya, posibleng pinipilit ni Sekang ang mga matatandang sakay ng turbos na bumili ng mga ito, at kung hindi raw bibili, hindi sila papababain. Natawa si Yakuza at sinabing kakilakilabot yun. Si Kusa naman ay nagbasa ng label at napansin na ang mga patch ay naglalaman ng fentanyl, isang malakas na gamot sa sakit. Tinanong niya kung ito ba'y opioid at kinumpirma ito ni Kusa. Ipinaliwanag niya na napakadelikado ng gamot na ito lalo na kung inaabuso. Ipinunto niya na posibleng nakuha ni Sekang ang fentanyl mula sa isang doktor, at ipinapabenta ito ng kanyang sekretarya sa mga estudyante para kumita. Idinagdag pa niya na hindi niya inakalang may ganito pa ring patch na umiikot sa merkado at narinig na niyang mas hinigpitan na ang mga regulasyon tungkol dito. Nang tanungin kung paano niya alam ang lahat ng iyon, sagot niya, maraming alam ang kanyang ina tungkol sa mga ganitong bagay, sa hindi rin malinaw na dahilan. Binasa rin ni Suyen ang label at kinundena ang ilegal na gawain ni Sekang. Sa kanyang tingin, hindi na siya nagtaka, talagang kainahinala ang pagkatao ng lalaki mula pa noon. Sa quest window, lumabas na matagumpay niyang natukoy ang kabuhayan ng South Gangbuk. Kumpleto na ang level up quest. Bagamat ilegal ang negosyo ni Sekang, naisip ni Suyen na at least hindi siya ang nang-aapi ng matatanda. Sunod-sunod na lumitaw ang gantimpala sa quest window: Greater Level Up Card, Strength Greater Level Up Card, Speed Greater Level Up Card, Endurance Greater Random Attack Card. Lumipat ang eksena sa Bosem Internet Cafe sa East Gangbuk High. Naroon si Yahan, ang top dog ng East Gangbuk. Binati niya si Sikang at tinanong kung ano ang dahilan ng kanyang pagpunta. Sagot ni Sikang, halata raw sa tono ni Yahan na alam na nito ang nangyari. Ngunit nagkunwari si Yahan na wala siyang alam, nagtanong kung tungkol ba ito sa pagnanakaw ni Kim Suyen ng kanilang produkto.
Ayon kay Sekang, tama ang hinala niya at hindi na niya kailangang ipaliwanag pa. Ibinahagi niya ang plano, aatakihin nila si Suyen mula sa south habang si Yahan naman ay lulusab mula sa east. Ngunit hindi natuwa si Yahan. Tila ba inuutusan siya ni Sekang at tinanong kung seryoso ba ito. Ipinaalala ni Yahan na siya ang nawala ng supply, hindi si Sekang. Tumugon si Sekang na tila may gustong kapalit si Yahan. Tinanong niya kung sino nga ba ang gusto nitong makuha. Sa isang lihim na pag-uusap, ipinahayag ni Yahan ang kanyang alok, kapalit ng pag-atake ng East Gangbuk laban kay Kim Suyen, ibibigay niya ang bahagi ng teritoryo ng South Gangbuk sa kanila. Tinanong ni Sekang kung ano ang ibig niyang sabihin, ngunit iginiit ni Yahan na alam na nito ang kanyang tinutukoy. Sa halip na magpaikot-ikot pa, iminungkahi niyang magbuo na lamang sila ng alyansa, sapagkat tila hindi na niya kayang harapin ang West Gangbuk mag-isa. Inalok niya ang timog silangang bahagi ng kanyang teritoryo, kapalit ng pag-aasikaso kay Kim Suyen. Sa huli, pumayag si Sekang, bagamat may pangamba si Sekang sa desisyong yun, tila masyado ng galit si Yahan. Ngunit binalaan ni Yahan na kung mabibigo siya, tiyak na may magbabayad. Sa kanyang isipan, ramdam niya ang nalalapit na banggaan ng West at South Gangbuk. Sunod namang tinanong ni Sekang kung kailan kikilos ang East Gangbuk at iminungkahing sabayan ito ng sabayang atake sa West Gangbuk. Ngunit sinabi ni Yahan na wala na siyang panahong magkoordina, magsisimula na siya ngayon. Sa isip niya, tila unti-unting lumilinaw ang kanyang plano. Samantala, naglakad pa uwi si Suyen matapos ang mahabang araw. Ipinagpasalamat niya ang pagkakaroon ng Mirror Call Card, sapagkat kung wala ito ay matatalo sana sila ng South Gangbuk. Gayunman, nanghihinayang siya na hindi niya ito muling magagamit sa loob ng isang buwan. Habang naglalakad, napaisip siya tungkol sa lakas ng South Gangbuk at kung paano niya ito magagamit laban kay Sekang. Tumingin siya sa kanyang quest window at pinag-isipan kung sino ang dapat niyang i-level up. Bahagyang ninais niyang gamitin ang lahat ng card sa sarili niya, dahil bilang miyembro rin siya ng grupo, maaari itong gumana. Ngunit naalala niya na sa isang laro, ang pinaka-epektibong estratehiya ay pantay-pantay na pagpapalakas sa buong grupo. Isinasaalang-alang niyang ibigay ang mga card sa pinakabagong kasapi, si Haro. Kapag napalakas ito sa lakas at tibay, magiging halos hindi na mapipigil ang kakayahan nito. Naalala rin niya ang huling attack card, ang sistema. Naalala rin niya ang huling attack card, ang sistema, na lubos na nagpabago kay Kuza. Namangha siya sa pagbabagong anyo ni Kuza at ninais na ibigay muli rito ang lahat ng card. Ngunit sa gitna ng pagdadalawang isip, biglang tumunog ang kanyang telepono. Sa kabilang linya, isang kagyat na tinig ang sumigaw ng kanyang pangalan.
May emergency. Nagulat siya at napatanong kung bakit laging may kaguluhan. Ipinaliwanag sa kanya na inaatake na sila ng East Gangbuk. Lalong nagtaka siya kung bakit biglang umatake si Yahan, at sinabing baka may kasunduan ito kay Sikang ng South Gangbuk. Ayon sa tumawag, hindi nila kayang tapatan ang advance party ng East Gangbuk, na binubuo ng mga dating umatake sa kanila, mas malalakas na ngayon. Nangako si Suyen na pupunta agad. Habang papunta siya, nabanggit ng kausap na may isang taong naunang dumating, si Hyundong Lee, ikaapat sa ranggo ng West Gangbuk High. Sa gitna ng tensyon, naisip ni Hyundong kung gaano niya kinamumuhian ang mga biglaang atake. Sinuri niya ang sitwasyon, sina Jan Sojang ng Sen High, Minan O ng Duan High, at Maniwo ng Joang Tech ay natalo na. Pinagsikapan nilang mapasama ang mga ito sa West Gangbuk, kaya't para maprotektahan ang teritoryo, may isa na lamang opsyon. Ngunit agad siyang sinalubong ng suntok ni Dong Huang, ika-14 sa East Gangbuk. Tinawag siyang mahina at binugbog ng husto. Aniya, mas mahina pa siya sa mga natalo na. Ibinagsak niya si Hyundong sa lupa at niyurakan ang mukha nito, kinukwestiyon kung paanong siya pa ang ikaapat sa ranggo. Ayon pa sa kanya, nakuha lamang ni Hyundong ang kanyang posisyon sa pamamagitan ng pagbubuhat kay Kim Suyen. Habang inuulan ng pambababa si Hyundong, inihambing siya ni Dong Huang sa iba pang miyembro ng grupo, sina Kusa o El Diablo, ikalawa sa ranggo, Gu Heijin, ikatlo, at si Haru Sang, ikalima, na kahit bagong miyembro ay may silbi. Si Hyundong, sa kabilang banda, ay pabigat lamang. Pumasok si Jin Park at pinatigil si Dong Huang, iniabot ang cellphone ni Hyundong para tawagan si Kim Suyen. Habang pinagmamasdan si Hyundong na nakahandusay, tahimik na inisip ni Hang Le kung gaano siya kawalang silbi. Tinawagan nila si Suyen, na nagtatakang sino ang tumatawag gamit ang telepono ni Hyundong. Agad nilang sinagot, mabagal daw itong makaintindi, at kung bakit nila hawak ang cellphone, dahil bagbog sarado ang kaibigan nito. Paanyaya pa nila, kung gusto niyang makita kung anong nangyari, dumaan na lang siya sa lugar. Ngunit mula ngayon, sa East Gangbuk na raw ang kontrol sa teritoryong yun. Bago ibaba ang tawag, nagbanta si Jin Park, sila ang nagsimula ng digmaan, at bilang tropeyo, kukunin nila ang isang binti ni Hyundong. Galit na galit si Kim Suyen matapos ibaba ang tawag. Bitbit ang galit, naghanda siyang dumating sa lugar sa lalong madaling panahon. Habang patuloy ang kaguluhan, isang abiso mula sa quest window ang lumitaw kay Kim Suyen. Ipinapahayag na ang kanyang kasamahan na si Hyundong Lee ay panang determinasyon at ang potensyal nito ay biglang sumirit.
Napaisip si Suyan kung ano ang ibig sabihin ng abisong yun. Sunod na ipinaalam ng quest window na naabot na ni Hyundong ang sukdulan ng kanyang potensyal at binati siya sa paggising nito. Lalong lumalim ang tanong ni Suyen sa nangyayari sa pinangyayaring labanan. Bilang espesyal na gantimpala sa paggising ng potensyal ni Hyundong, ipinakita ng quest window na inutusan ni Jin Park si Dang Huang na tapusin na ito. Kumpirmado ang utos, ngunit sabay nitong ipinabatid na naibalik na ang buong stamina ni Hyundong bilang bahagi ng gantimpala. Sumugod si Dang Huang para suntukin si Hyundong, nagtaka kung bakit ito may dalang kahoy. Isang bagong notification ang lumitaw, nakatanggap si Hyundong ng isang eksklusibong attack card, ang Hyundong Lee Exclusive, at agad niya itong na-claim. Ayon sa card, binibigyan ang gumagamit ng kakayahang mahusay gumamit ng anumang kagamitan, kasabay ng pagtaas ng lakas depende sa gamit na hawak. Ginamit ni Hyundong ang bagong tulang skill gamit ang isang piraso ng kahoy at inatake si Dong Huang. Napaisip si Dong Huang kung paanong nasasaktan siya sa isang simpleng kahoy lamang. Tumayo si Hyundong, puno ng determinasyon. Aminado siyang mahina siya, walang gaanong maipagmamalaki, ngunit naniniwala siyang kaya niyang lumakas. Bagamat malayo pa siya sa antas ng kanyang mga kasamahan, buo ang loob niyang humabol. Alam niyang hindi siya magiging pinakamalakas, o kahit isang pambihirang mandirigma, ang gusto lang niya ay huwag maging pabigat kay Kim Suyen. Hinubad niya ang kanyang jacket at buong tapang na ipinahayag na siya si Hyundong, Eyebrows, Lee, habang inilalagay ang kanyang mga daliri sa noo. Napakunot noo si Jin Park, tinanong kung tapos na ba ang kanyang monologo at kung sa tingin ba nito ay kayang talunin silang lahat mag-isa. Tinawag naman siya ni Doya Kang na cringy rascal. Biglang dumating si Go Haejin, ikatatlo sa ranggo ng West Gangbuk High, at nagtaka kung ano raw ang ibig sabihin ng cringy. Hindi raw niya ito nakita sa ganoong paraan, bagkus, humanga pa siya kay Hyundong Lee. Tinanong nila kung bakit siya naroon, at ipinaliwanag niyang nagmadali siyang pumunta ngunit nakalimutan ang lighter. Nagsindi siya ng sigarilyo at inutusan silang sabihan si Yahan na siya ang magsindi nito para sa kanya. Nagbabanta naman si Dang Huang kay Hyundong, sinabing hindi sapat ang kahoy na yon para mapabagsak siya. Ipinagmalaki niya ang sarili bilang si Dong Huang the Tank, sabay sugod at suntok kay Hyundong. Pinaalalahanan niya itong hindi siya maaring talunin sa ganitong antas at minaliit ang ginamit nitong sandata. Samantala, abala sa pagtakbo si Kim Suyen patungo sa lugar. Naiinis siya dahil walang bisikleta o anumang sasakyan sa kalsada. Sa isip niya, kahit pa nagising na ang potensyal ni Hyundong, hindi pa rin yun sapat, napakababa ng base potential nito. Iniisip niyang hindi magiging sapat ang kasalukuyang stats ni Hyundong para matalo si Dang Huang.
Ngunit muli siyang inabisuhan ng quest window na may pagbabagong naganap sa isa sa kanyang mga kasapi, tumataas ang stats ni Hyundong kasunod ng pagkuha nito ng bagong armas. Napulot ni Hyundong ang isang tambucho sa lupa. Sa muling paggamit ng tulang skill, sinugod niya si Dong Huang gamit ito. Nabigla si Dong Huang at sinabing marumi raw ang paggamit ng armas. Aminado siya, ayaw niyang mapag-iwanan, kaya kahit maruming laban ay lalabanan niya. Hindi niya iniinda kung mapagod siya, basta't makipaglaban siya. Bagamat halatang pagod, alam niyang may dalawa pa silang kalaban, at nais niyang tulungan si Gu Haejin. Ngunit wala na siyang lakas. Kaya pinilit niyang magtagal. Napangiti si Jin Park habang nanunood, tila naaliw sa nangyayari. Tinanggal niya ang kanyang damit pang itaas, naghahanda sa laban. Samantala, natalo ni Gu Haejin si Doyek Kang, hinayla nito ang buhok ng kalaban at binalaan siyang mas lalala pa ang lahat. Matapos nito, sumugod si Jin Park at pinatamaan si Haejin ng suntok. Binanggit niyang noong huli silang naglaban, nawalan siya ng malay sa isang atake. Ngunit ngayon, ipapakita niya kung gaano na siya kalakas. Hinawakan niya ang kwelyo ni Haejin, ipinakilala ang sarili, at pinagsusuntok ito. Galit na galit siyang tinanong kung paano siya nagawang atakehin ng biglaan. Ngunit sa gitna ng bugbog, sinabi ni Haejin na wala siyang nakikitang pagbabago, pareho pa rin siya. Pagkatapos, hinawakan nito ang mukha ni Jin Park. Nanlaki ang mata ni Jin Park, hindi na niya maintindihan ang takbo ng mga pangyayari. Habang patuloy ang labanan, tinanong ni Jin Park si Go Haejin kung ano ang nagbago, sabay suntok na humantong sa pagkabasag ng mga tadyang nito. Paulit-ulit niyang inusisa kung anong pinagbago, ngunit naramdaman niyang ang sarili niyang katawan na ang sumusuko. Sa gitna ng sakit, napagtanto niyang ito na ang katapusan para sa kanya. Biglang dumating si Yahan at sinipa si Haejin palayo. At tumama siya sa sasakyan. Napasigaw naman si Hyundong Lee dahil nag-aalala siya kay Haejin. Habang pinagmamasdan ang nangyayari, nakita ni Yahan na tama ang kanyang kutob. Kahit na mahina si Jin Park, kaibigan pa rin niya ito. Hindi niya matanggap na may ganitong karapatang bugbugin ito ng ganoon katindi. Napansin ni Gu Haejin ang mga kasama ni Yahan at pinuna ang laki ng entourage nito. Inamin ni Yahan na sila nga ang kanyang action team, at sila ang magpapabagsak sa kalaban. Wala pa si Kim Soohyun, ngunit sigurado si Yahan, mabilis lamang itong matatapos. Ipinaalala niyang ito ang unang pagkakataon na ipakilala ang action team, na kamakailan lang niyang sinanay. Tinawag siya ni Gu Haejin at inutusang manahimik na lamang at sindihan ang kanyang sigarilyo.
Tinawanan siya ni Yahan at sinabing masyado siyang kumpiyansa, gayong siya na ang susunod na matatalo. Tinanong niya ang kanyang team kung bakit hindi pa sila kumikilos. Paalala niya, hindi masisindihan ng sigarilyo kung tatayo-tayo lang sila. Alam nilang magiging sagabal ang kalaban. Sumugod si Go Haejin, unang tinamaan si Jung Gi Choi, kasunod si Yap Jang, at pagkatapos ay si Bayem Suo. Habang sinusundan ang kanyang mga suntok, binanggit niyang tila may malinaw na layunin si Yahan sa pagkakabuo ng grupong ito, ang talunin ang mga top dog ng bawat high school. Nagtaka si Yahan kung ano ang ibig sabihin ni Haejin sa pagtalo sa top dog, ngunit sinabi nitong malayo pa sila sa ganoong antas. Nagkomento si Yahan na hindi ito tungkol sa kahinaan, sa katunayan, si Bayem Suo ay likas na malakas. Tinanong niya kung alam ba nila kung gaano kahirap kalabanin ang mga kagaya nila. Tinura niya si Bayem na baka matapang siya ngayon, pero balang araw, ipapakita nila ang tunay nilang lakas. Tinanong niya kung gaano ito katagal tatagal laban sa kanilang tatlo. Sa kabilang linya, patuloy na nakikipag-usap si Kim Soohyun habang iniulat ni Hyun Dong Lee na naroon na si Yahan kasama ang action team. Idinagdag niyang naroon na rin si Go Haejin at nakikipaglaban, ngunit tila malalakas ang mga bagong kasama ni Yahan. Nagtanong si Suyan kung ano ang ibig sabihin ng action team, na para sa kanya ay ang pinakakakatawang pangalan na narinig niya, parang mga superhero raw. Gayunpaman, sinabi niyang malapit na siyang dumating. Hiniling niyang gawin na lang ng lahat ang makakaya nila at kahit paano ay i-cheer siya. Tumugon si Hyun Dong Lee ng naiintindihan ko, at sinabihan si Haejin na siya na ang bahala. Ngunit si Kim Soohyun ay sumingit at sinabing huwag pumunta kay Haejin, sa halip ay i-cheer ito mula sa malayo. Sa isip niya, kahit sobrang takbo na niya, parang napakalayo pa rin ng lalakbayin. Sa bilis ng mga pangyayari, baka tapos na ang labanan pagdating niya. Gayunpaman, nagpasalamat siya na naroon si Go Haejin, na patuloy na nakikipaglaban sa East Gangbuk. Ngunit tila hindi biro ang lakas ng action team. Napaisip siya kung wala na ba siyang magagawa, hanggang sa natigilan siya at naalala, meron pa nga siyang magagawa. Isang abiso ang lumitaw sa quest window, tama ito. Gagamitin niya ang mga level up cards na kamakailan lang niya nakuha. Pinag-aralan niya ang mga ito at desididong gamitin ang lahat para kay Go Haejin. Agad namang ipinabatid ng quest window na lahat ng level up cards ay inilapat na kay Go Haejin. Nagulat si Yup at tinanong si Go Haejin kung ano ang ginagawa nito bigla.
Nagtaka rin siya kung ano ang klase ng attack card ang ginagamit nito. Habang muling sumiklab ang kanilang sagupaan, lumitaw sa quest window na ginamit na ni Gu Haejan ang key fighting method. Napaisip si Yahan sa teknik na ito, isang estilo ng pakikipaglaban na nilikha ng isang miyembro ng Spanish Special Forces, matapos pag-aralan ng samut-saring martial arts. Isa itong close quarters combat style na dinisenyo para sa tunay na labanan sa kalsada. Sa teknik na ito, hindi umaasa sa armas ang katawan. Sa halip, ang buong katawan mismo ang nagiging sandata. Habang pinagmamasdan si Go Haejan, naiisip ni Yahan, ang katawan ng tao ang orihinal at pinakasimpleng anyo ng tunay na sandata. Sa gitna ng naglalagablab na labanan, ipinahayag ni Go Haejan ang tunay niyang layunin, nais niyang ang action team ni Yahan ang tumalo sa mga top dogs ng Gangbuk, kahit hindi pa nga nila siya kayang talunin. Humingi siya ng paumanhin, ngunit idiniin niyang mas malakas si Kim Soohyun kaysa sa kanya. Samantala, tiningnan ni Kim Soohyun ang quest window at nagtaka sa mga nangyayari. Kahit ginamit na niya ang lahat ng level up cards kay Haejan, tila hindi naman gaanong tumaas ang mga stats nito. Napaisip siya, baka nga hindi gumana ang mga card? O baka naman dahil halos lahat ng stats ni Haejan ay nasa S-rank na. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, at subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.